po ah. tayo sa labanan ng dalawang oy, oy. Ito, ito, ito. ito ayo, pa po, okay. dito dito. Ito ba para mo Eh po si Mr. Pants. Okay. Dito. The, the On the right corner. Jetro. Bugnote. Oh, yeah. On the, the left, left corner. Mimedo. Ta. Akapati. Again. Yeah. At J dalawa po. Manok na, manok, manok. Man Ulo pa bibigit-bigitin. Eh. <laughs> okay. okay. So, ay! Get back, Tama na po 'yan, nagkaka <laughs> na dalawa. Okay. okay. Sa round, sa tayo, sasali okay, sa tayo sa Bidang-bita po okay, si Okay, dali. Oh, <laughs> okay, dato. Okay, Okay. Uh, Nasabihin mo, Capital Capital B. Capital no. B. Say side your name. View or side name. Say so your name. Say your name. Oh, uh, maliktad. talikod mo dito. Say your name. Say your name. Say your name. Yato. Say your name. Say your, name. Say your name. Hindi! <laughs> <See my> <laughs> <laughs> <Man. laughs> Tumakbo na po! Okay. Hindi, hindi mo.

Member ka na. Member ka na. Ito sa isa si... Say no, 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 no. Dito, dito. Ano? Ang gusto mo? Hirap, hirap, sarap. Sarap. Pati po tayo dyan. Sarap po. Ito. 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 Okay. Okay. Hindi masada. Okay, game, game, game. Nag-change paddle po sila. Talagang sarap na sarap po talaga po siya. Okay, tayo.